Guys, magsasara na tayo ng ating desktop na nagpa-print lang kanina, ano. So, time check ay 8:22 na po ng gabi. So, late na ang sara ko. Dapat 8 pa lang nagsara na ako, ano. Kasi bukas ay may pasok. So, ayan, bukas pa yung aking tindahan, guys. Pero ano na din ako, isasara ko na yan. Lagyan natin dito yung, ayan, namatay na yung ating desktop. Lagyan natin dito yung ating camera. So, share ko sa inyo guys yung ating bigas. Sa wakas, nakapag-order din ng bigas. Ang last order ko guys na bigas is nung ano pa, January. So, ayan, lagyan muna natin dito ating camera. Ayan, patayin na natin. Sarado muna natin yung tindahan.
Sarado na.
Ano yan?
Be fresh po.
Beef. Ay, wala akong beef fresh. Ano lang, ay
Ay po.
Ano na meron, PR?
ilan?
5 piso.
1, 2, 3,
Ay, balik. Ilan?
So, ayan, may humabol pa. Sarado na tayo, guys. Dito ako dadaan. So, ayan guys. Dito na ako. Gulo ng buhok ko. <laughs> So, mag-share ako sa inyo guys ng aking na-order na bigas. So, yung total order po natin ng bigas ay nasa ano guys, 11,600. In fairness ngayon ay bumaba po yung ating mga bigas, no? Sa Jasmine guys, dalawang klase lang yung na-order ko guys kasi yun lang yung tawag dito, yung bigas nila. So, meron tayong 5 Jasmine. Wait lang guys ha. Meron tayong 5 Jasmine, meron din tayong 5 buko pandan. Yung Jasmine guys, nasa 1,100 Tapos, yung buko pandan, 1,220. O, bumaba yung ating mga bigas. Yan, klaro ba? Ganyan daw yun, eh, ganyan. <laughs> Yan. So, total 11,600. So, yung ngayon pala guys ay ano, February 23, Linggo. Yan. So, pakita ko sa inyo yung ating mga bigas. Ito yung ating mga bigas, guys. Yan. So, itong sweet coco, lumang bigas ko to. So, ito yung limang sako lang to guys, no? Limang jasmine, tsaka limang buko pandan. Ayan. Ito yung isa. Yung apat andun sa loob. Di lang klaro, no? Tapos, yung limang jasmine. Yan. Ito. Yan yung ating mga bigas. So, in fairness, no, na bumaba yung bigas natin. So, sobrang tagal ko din <laughs> hindi nakapag-order, guys, ng bigas. Yung last order ko ng bigas ay nung ano pa. Wait lang, gulo ng ating camera. So, yung last order natin, guys, no, January 19 pa. Tagal na. Ngayon ay February 23, isang buwan din. So, 10 sako lang, guys. Nung January, 10 sako lang din ngayong February. So, matumal talaga ano, sa bigas. So, kahit sa ibang grocery natin, matumal din talaga. Pero okay lang, laban tayo guys. Laban, ganun talaga. <laughs> Pero okay pa rin naman ang ating mga benta. So, umorder pala ako ng, ano, ng ice cream. Yung ice cream natin ay i-deliver bukas. Kasi nag-order ako Sabado na. So, syempre wala naman sila delivery sa ano, Monday. Oh, sa, I mean Sunday. So, Monday ang next delivery. So, ayan. So, yung Jasmine Orange siya guys eh, nakalagay. Tatanggal muna natin yan. Yan, oh, Jasmine Orange. Yan, kasi orange yung lagayan. Yan, tignan natin yung bigas. Okay naman, maganda yung bigas nyo. Ganda. Di lang klaro dito. Ayan. So, ano, ang madilim. Yan. Ang sako niya ay 1-1. So, dagdagan natin ng sa ganun pa rin guys, no, sa pag-utang, 200 sa isang buwan. Pag lumagpas ng 5 days, wala pang charge yun. Pero pag lumagpas na ng 5 days, nagdadagdag na ako ng 100. Tapos, yun yung sa utang. Tapos, pag cash naman guys, add lang tayo ng 100 pesos per sako. 25 per sako pala to guys. Tapos, pag per kilo naman guys, natin, baba muna natin. Yan. So per kilo naman natin na bigas, yan yung ating mga bigas na per kilo. Ayan. So, since nga bumaba yung ating bigas, try natin computein ano. So, kung ang Jasmine Orange ay 1-1 na lang ang kuha ko, dagdagan natin ng 1, 1 plus 150. So, 1,250. Divide natin sa 25. So, meron tayong 50 per kilo guys sa ating jasmine. Tapos sa buko pandan naman, kasi ang buko pandan per sack ay 1,220. 1,220. Dagdag pa din tayo ng 150. So, 1,370 divide 25. So, meron tayong 55 per kilo. O, di ba? At least bumaba na. Kasi yung pinakamataas ko bigas, guys, is 58.
Tapos may 52, may 50. Ayan. So, buko pandan ay 55. So, dati kong buko pandan ay 58. So, since bumaba nga, ayan. Yun yung ating presyo. Ano pa ba? So, nga pala guys, no, dapat mag-grocery kami ngayong araw kasi madami kaming wala ng stock. Like sa Max Glow, wala akong Max Glow ng isang araw pa. Ayan, wala tayong dito kasi nakalagay yung Max Glow. Tapos, wala din tayo. Madami tayong wala, guys. Nilista ko naman na siya. Kaya lang di kami nakaalis kanina. Ayan. So, sayang ang ating benta. Kasi may aking listahan. Where's my listahan? Saan lang guys, ha? Wait lang guys, ha? Ano yung aking listahan? Ano ba yun? So, patayin ko lang yung ating desktop guys. Yung power. Yan. So, sara na din natin itong ating bigas. Ayan. So, di ko makita yung aking listahan ng aking grocery. Yung nilista ko para naka-ready na ba. Kung ano yung mga wala guys, no? Nililista ko na siya para pag bumili. Ayan, meron tayong matitingnan na listahan. Nawawala yung aking listahan. Ano ba yan? Ano ba yan siya? Hindi ko makita. So, andyan lang yan. So, baka, ano, pag alam mo naman, pag hindi hinahanap, lumalabas. So, ayan yung ating bigas, guys. Ayan. Ayan. So, sa ngayon, guys, yun lamang ang aking sinishare, no? Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.